Dito po ito sa ospital. Ayan o, sa loob po ito ng kwarto. Nag-aantay po ako ng operasyon ko. Mga kasamahan ko po ito rito. Ang ladies po, tingnan niyo po. Ang ganda rito.
Just like ice, ice coffee in the morning wakes me up, up, up the way I want it. Such a rush, I'm tripping and I'm falling. Got my sunshine pouring like an ice, ice coffee in the morning.
Guys, gandang umaga. Pasensya na po kayo kung hindi ako makapag-upload ng video kasi andito po ako ngayon sa ospital. Waiting po ako ngayon sa o, ano ko, operasyon, surgery ko sa, sa Martes na po yung schedule ko. Kailangan po tanggalin yung matris ko lahat kasi sa Taiwan pa to dati, magti three years na po ako nagbe-bleeding, nagbe-bleeding. Sa Taiwan po kasi yung pinapa-check upan ko po, ang sabi sa akin na ano lang daw naman, okay lang siya. Tapos noong November two, eh, nagtataka na po ako kasi ang tagal ko na sa kanya nagpapagamot, halos two years na hindi naman po natigil. Di nagsabi na po ako sa kanya na sabi ko, Dok, is, anuhin mo po talaga ako, yung direktahin mo, bakit ganon? Sinasabi niyo po na wala naman pong okay lang po yung pagduro, bakit hindi po natitigil yung, yung pag-bleeding ko kahit, kahit ano, kahit binibigyan niyo po ako ng kahit anong gamot, ganun pa rin naman po. Kaya sabi niya po sa akin, ano, mag-ano daw po ako, yung pumunta na daw po ako sa ibang hospital, sa ibang doktor. Yung may camera daw po yung, yung ultrasound. Kaya yun, nagha, nung November two, tapos eh, ano po yung Biyernes, Sabado, hindi po ako nakapaghanap. Nung Lunes po, November six, ay Huwebes po ata yun, number Sabado. Yung November two, sa Huwebes ata yun eh. Lunes ako noong November six, naka, nakakita po ako. Yun nga, nakita nila na may malaking bukol na sa matris ko, sa loob ng matris ko. Sinakop na po yung matris ko. Na ano, ang sabi po, cancer na nga. Pero questionable pa mga kasi titingnan pa sa biopsy. Endome-, endometrial cancer na daw po. Tapos, dapat sa Taiwan po ako magpapa-opera.
Ngayon, natakot ako kasi mahirap na 'di ba nangangamuhan tayo. Eh, sila po ang gagastos yung amo ko, eh, kailangan kumilos agad tayo. Natakot ako kung isang buwan lang gagawa na po agad ako. At mabuti po kung hindi matanda yung alaga ko. Eh, matanda na po siya, ninety-six, kailangan na po lagi ang buhatin. Kaya nagdesisyon po ako, nakiusap ako na umuwi ako. Kaya nung ano, inayos ko yung mga papel ko, nakauwi po ako nung November seventeen. Tapos nung November seventeen, una po, doon ako dinala ko sa Chinese, ang mahal naman po ng hinihingi. Una, okay lang po sana three hundred. Tapos ang dami niya pa po sinabi na aabot daw po ng six hundred kasi hindi lang daw po isahan pag-opera. Pagkatapos po ng opera, okay na po. Hindi daw po pala, marami pa siya sinabi. Naabot daw po ng six hundred plus. Eh, ang ginasabos eh, sabi ko pag-isipan ko. Tapos nung ano, pumunta po, ay dito na po kami, may nasabi sa akin na sa, ano, sa East Avenue, marami doon maganda. Tapos yun nga, pumunta ako dito noong November, ay December two, nagpa-check up. Tapos nung una, ang sabi naman, ni-refer po ako sa doktor na mag-opera sa akin. Pero ang sabi naman po niya, tatawagan daw po ako nung kasi mga busy, mga two weeks or three weeks. Di ang ginawa ko, nagdali-dali po ako pumunta sa bahay, sa ano namin, sa province, na, sa probinsya namin, sa Samar, kasi Panataan po yun doon. At nineteen years na po akong hindi nakakauwi. Kasi, nineteen years po kasi akong hindi umuwi, nasa Taiwan po ako. Tapos yun, nag-ano po ako, umuwi po ako doon. Pag dos ako nagpa-check up, tres, umuwi po kami, may dala kami sasakyan. Tapos nung a kwatro, hindi ko na, hindi ko napansin, tumawag na pala yung mag-oopera sa akin. Yun, kasi hindi ko inano yung cellphone ko kasi sabi ko wala na ang nagbabantay lang po kasi ako sa cellphone ko, may importante akong inaabangan na tawag. Di, tapos mahina rin po ang signal, di hinayaan ko. Ginagamit din po nung isa kong apo, di hinayaan ko na lang po yun. Nahuli na nang malaman ko. Tapos eh, dalawa po yung tumawag sa akin, yung pina-check upan ko, tapos yung doktor na mag-oopera po sana sa akin. Eh, ang natawagan ko po pala yung nag-check up sa akin, hindi yung mag-oopera. Kaya bali, hindi na po ako pinansin. Bumalik po ako ng twelve, ten days kami sa Samar. Ano, Pumunta po ako doon sa ano, sa dito po sa ospital, eh wala po ako nakausap, mga busy lahat. Tapos nakapag ano po ako, nakapagpa-check up ulit noong December twenty-one. Ayun, nirecall nila yung ano, yung doktor na mag-opera sa akin. Inano, kinausap ko ulit, ayan. Tapos nung i-holiday na po, magi-Christmas na, tapos bagong taon. Nung at least ng January, tinawagan ako, dali-dali po ako nag-report dito. Tapos yun nga, in-schedule agad ako ng ano, Martes, January nine. Tapos nung ano, nung Friday, singko, tinawagan ako na mag-report na daw ako, i-admit na ako kasi obserbahan pa ako. So yun na nga, madaling araw, pumunta kami ng, bali, madaling araw ng asais. Alas kwatro, umalis na kami sa bahay, dumating kami dito. Ay, alas, mag-alas singko kami umalis sa bahay, dumating kami dito, ano. Nag-taxi lang kami for five na, five thirty-three, doon sa, ano, sa, ano, ng information. Tapos yun, nandito na nga ako kahapon. Hanggang ngayon, ya, may kinukuhanan ako ng lagi ng mga, ano, yung sa dugo. Dalawang gabi po, dalawang beses na ako ng fasting. At ngayon, gagagaling lang yung doktor, sure na daw ako sa Martes. Inantay lang yung clearance. Operahan na daw ako at sabi nga po, kailangan daw tanggalin. Tapos yung mga kulani para walang matira. At yung, yung kahapon nga pala pumunta sila apat na doktor. Yung mga ano daw, yung at yung biopsy daw doon na pag inopen na yung tiyan ko, binuka na. Doon na lang daw sila kukuha ng iba biopsy kung anong klaseng bukol yan na masama. Kasi bali sinakop na daw yung matris ko ng bukol. Lumagpas na siya, lum-, ano na. Parang mas malaki na siya sa matris ko. Tapos yung gilid daw nagiging manipis na na may tendency na raw na mabutas yung matris ko. Tapos siya parang sa ngayon po, parang bumabaho na siya. May, minsan may amoy na napakapangit. Kaya yun. Tapos kanina naman nga po, pumunta naman po ulit para i-ano ako na sigurado na. Kaya kung okay lang daw po sa akin na tanggalin lahat yung matris ko, tapos mga kulani daw sa gilid para maprote-, maprotektahan po yung mga, mga iba kong ano organ. Sabi ko kung ano po ikabubuti, yun na lang po. Sabi ko, payag naman ako. At saka yung mga naririnig ko na sabi, wala daw po nag-asya sa pasyente. Ewan ko lang po sa ibang room. Kasi dito okay naman po. Ang linis-linis. Walo nga lang po kami sa isang room. Pero napakalinis, wala po akong masabi. May aircon naman po. Hindi po mainit. Yan po ang aircon nila sa tabi. Nasa tabi ko yung aircon eh.
Hindi ko makita. Ayan. Yan ba yun? Sa taas. Yun, napakalinis po dito kaysa doon sa mga naririnig ko na sabi nila hindi po malinis. Kaya pasensya na po kayo kung wala po ako sa... Nung una po, naghumingi pa rin po ako sa inyo ng paumanhin kasi yun na nga, mas masama-sama na po doon sa Taiwan yung tiyan ko. Lagi na po ako ng ano na hindi na po ako mapakali kasi lalong lumalakas yung bleeding ko. Araw-araw po yun. Tapos nung payagan ako ng amo ko, noon inayos ko yung mga papel ko. Lahat, nag-ayos ako hanggang sa nakauwi ako. Tapos ito nga, nung Pasko, hindi rin po ako makapag-upload o ano man lang. Kasi nasa mga apo ko yung <laughs> cellphone ko, sila po ang may hawak. Kaya ito lang po ang masasabi ko, mai-share ko po muna sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless us all. Happy New Year po sa atin lahat. At belated Happy Merry Christmas po. Christmas na hindi po ako sa inyo nakapagbati isa-isa. Salamat po ulit. Ingat po tayong lahat. God bless us all.